Magandang araw mga bata. Ang ating aralin ngayon ay tungkol sa paggawa ng proyekto gamit ng multimedia at technology tools sa pagpapatupad ng batas. Ang layunin natin ngayon ay nakikiisa ng buong tapat sa mga gawaing nakatutulong sa bansa at daigdig. Pakinggan natin ang kwento na may pamagat na Ang Prinsipyo ng Pagkakaisa, salin ni Dolores S. Quiambao. Ang pakikiisa, solidarity, na nakatutulong upang makita natin ang ibang tao at mga bansa bilang kapithaya. Ito ay nagsisilbing hamon sa atin upang balikan natin ang konsepto ng kapitbahay na inaalala ang bawat tao kahit na sila ay naiiba sa atin. Sila rin ay anak ng Diyos, kaya nga't sila ay ating mga kapatid. Tayo ay tinawag upang paglabanan ang hadlang ng kulay, relihiyon, kasarian, at antas ng ekonomiya upang kumilos tayo sa para sa pandaigdig na kapayapaan at katarungan. Tayo isang pamilya at dapat malampasan natin ang anumang hindi pagkakaunawaan. Ngayon naman ay ating sagutin ang mga katanungan. Number one. Sumasang-ayon ka ba sa pananaw ni Dolores S. Quiambao? Number two. Sa iyong palagay, may iba bang paraan upang magkaroon ng pandaigdig na pagkakaisa? And number three, ano ang maaaring makatulong sa madaliang pagpapabatid ng mga programa na makatutulong upang makiisa ang bansa? Ipaliwanag ang sagot. Ngayon naman ay subukin natin ang ating sarili. Sa iyong sagot ng papel, lagyan ng check sa patlang kung ang pangungusap ay nagpapakita ng pakikiisa ng buong tapat sa mga gawaing nakatutulong sa bansa at daigdig, at X naman kung hindi. Number one. Ang pakikiisa ng buong tapat sa mga programa at gawain ng pamahalaan ay makatutulong sa pag-unlad ng bayan. Number two. Hindi dapat nakikiisa sa mga gawain ng pamahalaan ang mga mag-aaral sapagkat hindi nila ito responsibilidad. Number three. Tungkulin natin ang tumulong at makiisa sa mga gawain sapagkat ito ay may malaking maitutulong sa bansa natin.
Number four, hindi magiging maganda ang resulta ng ating pagtulong sa mga gawain ng ating pamayanan. Number five, maging responsable tayo sa mga gawain na may malaking epekto sa ating kinabibilangang pamayanan. Nawa ay may natutunan kayo mga bata sa ating aralin ngayon.